Sa detalye, matagumpay na naisagawa ng Pilipinas ang resupply mission sa BRP Sierra Madre. Bukod dyan, mas nakalapit pa sa Ayungin Shoal ang mga barko ng Pilipinas kung saan ginamit ang isa sa pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard, si Patrick De Jesus sa detalye.
Sa panibagong resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal, sumama ang BRP Melchora Aquino. Isa ito sa pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard na may habang 97 meters at ang ikatlong barko na kasama ng BRP Cabra at BRP Sindangan sa Rore.
The 97-meter vessel has always been there. It is assigned there. So her deployment really depends on the magnitude of operational need that we have in the area. So in that instance, it was part of her routine movement.
Gaya ng dati, sasamahan ng mga barko ng PCG ang nirentahang resupply boats ng AFP. Kabilang dito ang Unaizah May 1. Ang motorboat ML Kalayaan naman ang pansamantalang pumalit sa Unaizah May 2 na nagtamo ng pinsala noong nakaraang resupply mission matapos mabangga ng China Coast Guard. Pag-aari ito ng Kalayaan Municipality ng Palawan na isang rescue vessel. Pagputok pa lang ng liwanag noong umaga ng Biyernes, matatanaw na ang mga barko ng China bandang Sabina o Escoda Shoal. Gaya ng CCG vessel na may bow number 3303 na nakasunod sa BRP Melchora Aquino. Mayroon ding mas maliit at mabilis magmaniobra na China Coast Guard vessel gaya ng may bow number 21551. Makikita rin ang kumpulan ng mga Chinese Maritime Militia vessel. Kagaya ng dati ay aktibo pa rin ang mga Chinese Maritime Militia vessel sa pagharang sa mga barko ng Pilipinas sa tuwing magsasagawa ng resupply mission dito sa Ayungin Shoal. Kagaya na lang nitong napakaraming Chinese Maritime Militia vessel na nakapaligid sa ating sinasakyang barko ng Philippine Coast Guard, ang BRP Melchora Aquino. Ang mga barko ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia Vessels makailang beses dumaan sa harapan at nag-dangerous maneuver upang magkatuwang na harangin ang mga barko ng PCG. Sa drone video, makikita ang pagkahon ng mga barko ng CCG at militia vessels sa mga barko ng PCG upang ihiwalay ang resupply boats. Makailang beses ding nagbusina ang barko ng China Coast Guard habang ang presensya ng People's Liberation Army ng China mapapansin ang Poseidon plane ng US namataan na ilang beses lumilipad sa ere at tila nagmamasid sa sitwasyon. Pasado alas 8 ng umaga naman, matagumpay na nakapasok ang dalawang resupply boat sa Ayungin Shoal. Nakalapit ang mga ito sa BRP Sierra Madre upang maihatid ang mga kinakailangang supply sa ating mga sundalong nakaistasyon doon. Pero bago nito, binomba ng water cannon ng barko ng CCG ang isa sa mga resupply vessel na ML Kalayaan, bagay na una nang kinondena ng pamahalaan.
As the Coast Guard is concerned, we monitored that the water cannon was aimed at motor launch Kalayaan. But despite of the water cannon incident, the motor launch Kalayaan still managed to proceed to BRP Sierra Madre and to unload her supplies.
Sa kabila na muli na namang pangharas, hindi nagpatinag ang PCG kung saan nakalapit ng halos 1 nautical mile lamang ang mga barko sa Ayungin Shoal at mas matatanaw ang BRP Sierra Madre. Less than 2 nautical miles ang lapit natin ngayon mula sa Ayungin Shoal. At mula rito sa ating sinasakang barko, ang BRP Melchora Aquino, ay matatanaw ang barko na yon. Yan ang BRP Sierra Madre. Sabi ng PCG, sa mga nakalipas na resupply mission ay ngayon lang ulit nakalapit ng ganitong distansya ang barko ng Pilipinas. Ilang sandali lamang ay nagbaba ng rigid hull inflatable boat ang PCG. Ang pakay, mas lumapit sa BRP Sierra Madre. Isa ang PTV News sa nakasakay ng inflatable boat, kabilang iba pang miyembro ng media. Pero nagbaba rin ang China ng hanggang 4 na aluminum boats mula sa kanilang mga barko.
Sa ngayon nga ay nakapasok na tayo dito sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Sa tulong niyan, itong sinasakyan nating rigid hull inflatable boat o RIBA ay ibinaba ng Philippine Coast Guard mula sa kanilang barko BRP Melchora Aquino. Pero doon nga sa may likuran ay mayroong mas maliliit na vessels ng China Coast Guard. Pero mula rito sa ating kinalalagyan o kinaroroonan, makikita na itong BRP Sierra Madre.
Sa kabila nito ay mas nakalapit ang tatlong inflatable boat ng PCG sa BRP Sierra Madre na 700 metro lamang ang distansya at makikita ang kasalukuyang sitwasyon nito.
It's true that this is the first time that the Philippine Coast Guard launched our RIBs. I have three answers for that. One, it's because this is only the first time that we were able to come that close for us to have the ability to deploy our RIB. Second, since we have that kind of that opportunity to deploy our RIBs, we took this chance, no, to bring our media friends to be able to witness how the Chinese Coast Guard aluminum boats are still being deployed as they attempt to harass and prevent their supply boats from going alongside BRP Sierra Madre. And then the third reason is, of course, we believe that we don't want the Chinese government to still continuously argue that they have the total control of Ayungin Shoal.
Pasado alas 12 ng tanghali na kumpleto ang rore at nakabalik mula sa Ayungin Shoal ang mga resupply boat. Sa kabuuan, 38 presensya ng Chinese Maritime Militia Vessel ang namataan, 5 barko ng China Coast Guard at 4 mula sa People's Liberation Army. Gayunman, muling iginiit ng pamahalaan ang patuloy na pagsasagawa ng resupply mission alinsunod sa itinakda ng international law sa loob ng ating teritoryo. Mula West Philippine Sea, Patrick De Jesus para sa Bayan.